Asa pa to, asa pa to karon? Asa ta karon Brad sa?
Pabukid ta. Kay subong laging dagat.
Mabukid na. Yaw dagat. Padong kita karon sa kuan sa Sperm Island.
Dagat sa bukid. Ay, bukid sa dagat.
Makita ba na to? Layo man kaayo bay. Hindi makita siguro. Kana dapit to. Pero kana. What's up mga kapod trip? Nanami karon katapok-tapok kun may kay na birthday nga mong mga katropa karon. Si tropa nga tropa kay na to dayon si Tropa Rodel o si Tropa Janjan. Ikaw, Ren, unsa may imong birthday wish sa atong mga katropa karon nga birthday? <laughs> Wala may wala na may wish ra ba? Sorry ba? Sorry ba?
Ay, yawa, maulo ko, yawa.
<laughs> Oh, wish imong manoy ba?
Wish mo sa imong manoy ba?
Sa ka sulti na mo sa imong manoy. <laughs> Unsa may kasulti na mo sa birthday karon, nakay wish nila?
Unta magbago na sila, undangan na ng mga bisyo, mga inom-inom. Ug ginaot unta magpadayon ilang mga adlaw nga maayo.
Kana, kana. Ikaw, ikaw, ikaw dong, unsa imong nakay wish gi? Imong mga kuan mo, tropa nimo.
Ah, padayon padayon ra gyud tagay.
<laughs>
Tulog sa ginhawa. Makatulog og gilimnon. Good sa gyapon.
Anara tong birthday boy padulong na dira. <laughs> Gi kuan na ka kay na gi. Nanay wish na ng mga katropa nimo kay oh, ah, pakita na to niya sa mga wish nila.
Good.
Ato sa katropa wala pa dire, murag lakaw pa kajot. So unsa may atong asa kita asa man ta padong karon?
Where is he there? Where is he? Where is he?
Asa man ta mga paingon ni?
Boracay Beach.
Boracay Beach la.
Boracay Beach in Jimenez.
Wala na po to isa ka katropa nga birthday oh, padulong na.
Ay, stay.
Ah, kinabi yung mga lamas oh.
Dili lakaw sa day.
Atuan din nagisugdan dira mga trip, so gibirahan ang isa ka buok manok dra ato nang tinubok niya di na po isang tabaghak dayon para sinugba. Siyempre bro mga mga kinilaw na kay sipos bitong tirada na tay guso dira lukot ug na po tay bangos nga atong gipahiwa daan dito sa atong buotang nga suki nga tindira sa Jimenez. Diyon mga lamas sa dras mga kinilaw, ah, ready na po na. Diyon siyempre di po mawala mga drinks to dira ang San Miguel Beer. <laughs> Then siyempre atong gitirahan atong manok Bisaya no natay adobo po dira. Ah, Kamanoy Rodel ni. So happy birthday nimo dira Manoy. Muna na atong mga recipe na to karon. So siya po na to gipakuraw dira, siya yun ang asikaso dira plastar sa iyang Bisaya manok. Shout out <laughs> sa Istoy.
Sana god.
So may pag-abot mo so siyempre kinaluto na mo na gihaon na po na ni Manoy dira.
Wala labot sana.
Diyon sunod din nato ni atong tinubuok manok ah, sa atong isa ka birthday boy ni ni Trupakin. Iya po ning Bisayang manok. So shout out lang tong isa ka tropa to nga ga birthday po si Tropa by Jan Jan. So wala gyud siya dire kay nabo siya iyang personal nga kuan kanang lakaw po niya. So great lang nato sa happy birthday. So greedy na to sa atong isa ka tropa ang parkinilaw no. Yon atong gi-check karon mga balik atong tinula na tibuok manok. Ah, okay naman eh. Goods na pod. Ah, hinay-hinay na tagabanti dayon kay atong plano na atong matagpan kanang Sperm Island. So let's go.
Dagat.
Asa pa to, asa pa to karon? Asa ta karon Brad sa?
Pabukid ta. Kay subong laging dagat.
Mabukid na. Yaw dagat. Padong kita karon sa kuan sa Sperm Island.
Dagat sa bukid. Ay, bukid sa dagat.
Makita ba na to? Layo man kaayo bay. Hindi makita siguro.
Kana dapit oh. Bro, kana.
Prang kay kita prang.
Diyon natano gabiyahe na ta paingon na ta sa Sperm Island, so makita na dira nga medyo layo gyud siya, long distance sa amoa.
Bawal magpupro dre.
So kung makita na to dira mga kapod trip no, grabe katinaw kayo ang dagat. Tanawa. Makita niyo, tanawa lang oh, grabe katinaw jud kayo. So plastar po ni papangadto no mo karon kay dili ra po kayo dagko ang balod ba. So sakto-sakto ra po ng timplas panahon, pero grabe kainit lang kayo. <laughs> So may kaanda man eh. Nga pagtong na may pagbiyahe na mo. So hapit-hapit na gyud ta, mga higidagan siguro mo ni mga almost thirty minutes gikan sa amoa paingon diri. So layo gyud ang biyahe. Pero grabe sulit, enjoy gyapon kayo.
Taon na to na, dahil mangulakaw din ta. Bawal malibang dire. Na. Kay sig videohay mo rin oh.
Yawa nga video.
Shout out.
Kamera gyud. Kita gyud ko. Kapit na ko dire para
Kota, mga tropa.
Ayun na to mga gamit. Kanasan ko na to. Kanasan kaning kanang
So mo na ni siya ang view sa Sperm Island mga kapod trip no. Mo na siya gitawag ni siya Sperm Island kay sperm man gyud ang shape o iyang porma. So mga pila ka minuto mga kapod trip no, naabot na ta dire. So set up na nato nito mga gamit. Kirang plastar to dire.
Okay kayo itong plaster guys.
Tuto sa mo to sinugba to ba, to sinugba to.
Okay ra plastar to dire. Yawa na inita na kayo.
Mura na yung sinugbang ko ano.
Upa naman ang trapal. Ha?
Mura may kumay sinugba. Buhat.
Set up atong mga kuan ra.
Nakuha na yun, mura mura po gihaupan oy.
Ana. Okay, happy birthday.
Yawa mura gamay lagi kinang kanuna.
Okay.
Toro na eh.
It was dancing here.
Suka na dira. Kurigin, kurigin.
Cuman.
Nang kinilaw.
Trip. Picture sa ta.
Picture na, sudpod.